My God. Mag 9,000 steps na ta within 2 hours lang. Naa pa ko diri sa kuan atbang sa the most beautiful base in the world. Ang Pujada Bay. Naa ko diri karon nagbaktas niya. Almost 2 hours niya. Pila ka kilometer gani akong lakaw? Wait. Oh my God. Hapit na ko mag 6 kilometers ang akong binaktas. So imagine, ang requirements is 10,000 steps a day. So ako wala pa isa ka adlaw. Wala pa whole day. Mag 7,000 steps na ako. So imagine, dali na kay kwaon. <sighs> Pero my God, promise, super kahago. Hago gyud. Laban tayo. Wala po nag-pop up sa ako ang kuan. Oh, 6 kilometers. Look. 6 kilometers na ta. Oh. Oh. 6 kilometers na daw ang ako ang nalakad. Nalakaw. Oo. My God. So pila ka calories ang na-burn ani ah. Ito na mga kulungon at guni-guni kong friend. 9,192 steps na ta pero naa pa ko diri sa may Punta Kawayan banda. So expected nato pag-abot sa balay is makagain na ta og 10,000 steps. <sighs> Pero ang isa lang jud na mali na ako nabuhat karon is wala ko nagdalag tubig. As in, dehydrated ko kaayo ron kay uhaw ka sa tanan. So next time dapat madala jud og tubig. Isa-isa lang ka kuan litro. Kusog ba ko og tubig, no? Within a day siguro makahurot ko og mga 3 liters of waters. Oo. So kuan na siya, more than 9 to 12 glasses a day na siya. Ah, friends sa balay, doon lang ka sa balay. So exactly, hindi siya exactly. Kuan siya, lampas na siya ng 10,000 steps. Lampas na tayo, mga 10,035 something steps na tayo. So, ano siya? <laughs> Ano siya ang naabot. Tapos almost 2 hours and 19 minutes sa binaktas. So, this is it. Ah, karest na gid. Hago eh. Laban. Katawanan kay every maglakaw ko kay magdadala ko ani oh. So nara na ako ang makuan. <laughs> Sungkod ganahan mo ko dadalag sungkod. Siguro sa akong past life is ako si Moises <laughs> Chares. So daghan na ako natigom diri sa sungkod. Ang ending ani mahimong sugnod. <laughs> So rest ako, inom kog more water. I feel dehydrated, Charla. Kuhok ay bayot. So kana lang. Hago is real. Pero laban lang. Road to anta kanang Petit. Oo. Kasi mag-apply kasi ako ng model sa US. <laughs> Charla.
Chares! Ah. So thank you for watching. This is for today's video, mga kulungon at guni-guni kong friend. Update ko lang ang aking life update and morning, char lang, morning routine. Bye-bye. See ya.